Double check na.
Double check mo niyan. Okay na. Okay na daw. Ayan, nasalpak na. Ang bilis talaga. What's up, mga Kanoypi? Kumusta? Nagbabalik si Kanoypi for another video. Kasama ko yung anak ko ngayon na si Renyan. Ayan.
Shout out, mga Kanoypi. Samahan nyo kami, magpapabunot ako, mga Kanoypi. Kasi sumasakit na yung ano ko, yung Panga.
panga. <laughs> Yung ngipin dito sa panga niya, sumasakit daw, mga Kanoypi. So, sasamahan ko dun sa dentist sa may center sa bayan. At bibili din daw siya ng ano, ng kanyang sapatos pampasok school. So, tara, mga Kanoypi. So, kaninang umaga sana yon, kaso lang, ano, tinanghali na ako. Anong oras na ako nakauwi? At na-flat kanina si Mia. Kaya <laughs> ngayon, hapon na. Ala 1 na ata, mga Kanoypi. Ngayon pa lang kami pupunta ng bayan. Sana open yung ano, pagpapabunutan ng ngipin sa munisipyo. Okay? Let's go, let's go! Ayan, mga Kanoypi, nandito na tayo sa bayan. Liliko na lang tayo dito. Daan tayo dito sa may Pangon. Oops. Daan tayo dito. Mamaya, mga Kanoypi, bilhan din natin ng gulong si ano, si Mia. Kasi pudpud na talaga yung gulong niya dito sa likod eh. Lagi ba naman nagagamit, di ba? Dito tayo sa kapatid mamaya bibili. Yan.
Punta muna tayo ng ano, ng munisipyo. Sana mayroon ngayon araw ng Sabado, mga kanoypi.
Whatever you get, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day. Whatever you get, can you do some more now? Swear you got me falling.
Ayan, nandito na tayo sa ano, sa munisipyo, mga kanoypi. Tanong natin kung saan banda yung center ngayon. Kasi giniba naman na yung center doon sa gilid. Ayan, nagiba na mga kanoypi. Saan na tayo niyan?
Wala.
So, ayan mga kanoypi, nagtanong ako doon sa ano, sa mga babae doon sa loob. Mga nurse siguro 'yon. At wala daw ngayong Sabado. Lunes hanggang Biyernes lang yung ano, may dentista. Sumasakit ba ngayon? Hindi. So gusto lang ipabunot na rin yan para ano, wala nang sumasakit na ngipin niya. Ayan. Diyan na daw banda yung ano, yung building mga kanoypi. Ang ganda na ng building ng Urdaneta. So ayan, titingin na lang kami ng sapatos niya ngayon. Saan tayo titingin?
Diyan lang ako mga kanoypi sa tapat ng pinagparkingan natin.
<laughs> Ayan. Pasok na si rin yan mga kanoypi. Ano? Saan ka?
May gumatang din.
Sabi niya, malaki kasi.
Hindi, sige, huwag mo na ilabas sa roll lang ng susunod.
Gusto niya daw isuot, sana daw.
Ito sana, no, wala akong Grabe.
Ito. Ibang pa mo to, damdam ka. Kapapura ka man.
Kurang dakmat kami.
Kapapura ka man. Ang pilitan mo lang. Hindi talaga nga.
Tara, tara.
Ang size lang ito yun.
Tara.
Ha?
Halika na.
Alright.
Kaya dyan?
Alright.
Bumibili ka ng relo.
Air Force One.
Ang bata. Ano di pa ng ano? Beef stock. Kasi sabi. 25 agad. Pink. Ano? Ang takbo ko. Living.
No.
Hindi kailangan ko living.
Ha? Anong kulay ba?
Wala na ata silang size ng ano.
Wala nang size na.
Bagam size na. Sa bali nga kulay. Natitiket mo.
Black?
Oo.
Itanong mo ah.
Kuya, may size na po ba kayo ng ano to? Baka na to. Bali lang pala yun.
Ito isukat. Sige po.
Ito
Ilang butas sigaran mo.
Ayaw ng blue.
Kita mo, dalawas lang. May dalawas na.
Anong size mo ba?
6.5.
Yan, sukat na naman.
Ay. Ay.
Late naman ata.
Meron bang size 4?
Sakto lang.
38?
Ano?
40.
Ikaw.
Wala nang mas maliit dito eh. 40.
Sakto lang.
Ito na smallest.
Ito ka.
Sa'yo, may allowance?
Alam mas maliit.
May expand pa yun.
Ano niyan? Yan na yan. Ha? <laughs>
Ipon ko to mga kanoypi.
Ipon. <laughs> Ang taas ah. Hindi parang pambabayan.
Hindi.
Hawakan mo muna yung pera mo.
Double check na.
Double check mo niyan.
Hindi ka nalalawin mo yun.
Wala.
Okay na. Okay na daw.
So, kalin na. Pang buko juice.
Okay na, mga kanoypi. Makabili na si rin yan. Ha?
All goods na, all goods.
<laughs>
Pero yung ngipin ko, di pa natatanggal.
Pabunot. Wala namang magbubunot. <laughs> Yan, bumili na lang ng sapatos. Bale yung ano, yung ibang pinambili niyan, inipon niya mga kanoypi. Dinagdagan ko na lang. Tara na, tara na. Bibili pa tayo dyan ng paninda ni Mrs. Ano, masaya ka naman?
Masaya, mga kanoypi.
Susuotin mo na sa Lunes yan.
Susuotin ko mga kanoypi. Pangarap kong sapatos to eh.
Wow! Bibili pa ako ng paninda ni Mrs. Paninda sa tindahan.
Walang maparadahan. Parada na lang tayo dyan sa bandarian mga kanoypi. Yan, may bakante. Buti na lang may bakante. Ano, antay mo ako dito. Iwan muna natin si Rinyan dyan. At siya munang magbabantay kay Mia. Bibili lang tayo dito sa ano, Balmonte. Balmonte Store. Listahan. Ayan mga kanoypi. Ito na yung mga pinamili ko. Ito na lahat. 2.6 na mga kanoypi. May alak na 6 na piraso. Sigarilyo. Meron pang bibilin. Antay mo ako. May bibilin pa tayo sa loob mga kanoypi. Kulang yon. Ayan mga kanoypi. Bumili pa ako ng gami. Psst. Toy! Ayan, bago tayo umuwi sa bahay, bili muna ako ng gulong. Gulong ni Mia. At interior mga kanoypi.
Wow! Ayan, sana may mga parkingan. Pulpak. Pulpak mga kanoypi. Antay mo ako dito naka. Ah, bubili ng gulong. Buti na lang nandyan si Rin yan mga kanoypi. Tagabantay. Okay, tara. Ayan, pasok tayo dito. Pili tayo ng ano, gulong.
Dala man bata pa rin.
Ilan na yung pwedeng ipasok? Kaya kunin mo muna nga. Wala na pong rubber.
Robert.
At saka trabaho ng mga empleyado dito.
Hading si nagkakotid dalig.
Lalaki dito, hindi nila maharap ka ng
Ate, gulong man.
Ano pong size?
Gulong. Sapphire nga diamond.
Ano pong size?
17.
Anong 17?
<laughs> 300.
Kuya Aw! Sapphire Diamond 300 by 70.
Ay, wala na, kaubos lang.
Bakit na eh?
Naubos na na. Kaubos lang.
Ayan mga kanoypi, wala tayong nabili na sapphire doon. Mayroong ibang brand, tractor type. Pero baka ano, baka mabilis mapudpud din. Doon na lang tayo sa may sapphire talaga na diamond. Doon na lang ako sa Nankesan bibili. Ayan. Kasi subok na natin yan eh. Makapit din talaga. Wala. Naubos. Uwi na tayo. Order lang tayo ng Frank's Burger mga kanoypi. Gusto daw ni Rin yan eh. Dalawang number 1. Pagkain na si Rin yan. May merienda na. Napagod daw mga kanoypi bumili ng sapatos eh.
Dito na lang tayo bibili. Sapphire. Sapphire Leo Bulldog. Ito na yung pinakamalaki, mga kanoypi.
Dati 28 yung beta, wala.
Ayan mga kanoypi, meron na. Ayan. Bali 750 lahat, pati interior. Yung gulong nasa 645, yung interior 105. Oh, rin yan. Tara, tara. At least sapphire pa rin yung ano, yung gulong natin. Nandito na tayo. Hawakan mo na yan ha. Ayan. Ito na mga kanoypi. Tara na. Ayan mga kanoypi, papapalitan ko na yung gulong ni Mia dito sa likod para maganda na naman yung takbo niya. Kahit long distance, pwedeng pwede, di ba? Walang aberya na mangyayari. Ayan. Sapphire na naman yung nilagay natin.
Ayos. Bali pati interior yung ano, papalitan natin. Ayan. Ayan o.
Ano nga?
NOYPI VLOG. Shoutout na ah. Kanina mga kanoypi, shoutout sa niya. Nung inon ko na yung camera, nahiya na eh.
Shy type.
<laughs>
Shy type.
Ayan, nasalpak na. Ang bilis talaga.
Laurus kaya na.
So binigay ko na lang doon sa ano. Binigay ko na lang sa kanya yung pinagpalitan mga kanoypi. Ayan. Pudpud na rin yung sa kanya eh.